Alam niyo po yung expression na beautiful inside out at yung beauty is only skin deep? Ako nga pala si Paula Gawat. Tara, samahan mo muna ako dito sa Landas ng Pag-asa. Sa ating ebanghelyo ngayong araw sa Matthew 23 verses 27 to 32 ay may mahalagang punto si Jesus sa kanyang mahabang pagbabatikos sa mga eskriba at Pariseo. At ang main message niya sa kanila ay, linisin mo muna ang nasa loob at magiging malinis din ang nasa labas nito. It's the same expression as beautiful inside out. Sa verses 27 to 28, ganito ang sinabi ni Jesus. Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Pariseo, mga mapagpaimbabaw, ang katulad ninyo'y mga libingang pinaputi, magaganda sa labas, ngunit sa loob ay puno ng kabulukan at buto ng mga patay. Ganyang-ganyan kayo. Sa paningin ng tao'y mabubuti kayo, ngunit ang totoo, punong-puno kayo ng pagpapaimbabaw at kasamaan. Hay, ouch, ano po? Bottom line po ano, ang nais para sa atin ni Jesus ay ang magsimula na magkaroon ng paglilinis sa ating panloob na anyo. To be cleansed first on the inside. Na sa pamamagitan ng habag at grasya ng Panginoon ay unti-unti po tayong magkaroon ng pagbabago at matanggal sa ating puso at sa ating pagkatao ang pagiging sakim, ang pagiging makasarili, ang pagkukunwari, at lalong-lalo na ang iba't ibang uri o anyo ng kasamaan. Nang gayon po ay maging sa paningin ng Panginoon ay tayo'y maituturing na mabubuting tao na may magagandang katangian sa loob at sa labas. Paano ba ito gagawin, ano, ang paglilinis ng ating kalooban? Alam niyo po, sa ating first reading ngayon, kasama ng Gospel, ay may mapupulot tayong aral. Sa 1 Thessalonians 2 verse 13, sabi ni St. Paul sa mga taga roon, "Palagi kaming nagpapasalamat sa Diyos, sapagkat nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita, hindi ninyo ito tinanggap bilang salita ng tao, kundi bilang tunay na salita ng Diyos. At ang bisa nito'y nakikita sa buhay ninyo na mga sumasampalataya."
Tunay na may bisa ang salita ng Diyos at ito'y makikita sa buhay niyo. The Word of God is now at work in you and continues to work in you, you who believe. Kaya't pakinggan po ninyo ang salita ng Diyos at tanggapin ninyo ito bilang salita na tunay na nanggagaling sa Kanya. At pahintulutan ninyo na baguhin kayo ng salita ng Diyos at linisin ang inyong puso, isipan, at kaluluwa. Aim for a beauty that is not only skin deep. Instead, aim for a beauty that shines and reflects the Word of God and the character of Jesus. From Psalm 95, if today you hear His voice, do not harden your hearts. Sapagkat ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa puso. Kaya't samahan mo ako na dasalin itong kanta na hango sa Psalm 51. Put your hand on your chest and just as you are now, make this prayer your own and allow God to meet you where you are. Create in me a clean heart, put a new and right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Have mercy on me, O God, in your goodness, in your compassion, blot out all my sin. Thoroughly cleanse me from all of my guilt. Wash me till I'm whiter than snow. Create in me a clean heart, put a new and right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Create in me a clean heart, Sana po ay na-bless kayo ng short reflection video na ito kasama ng short song slash prayer kanina. And please don't forget to click the like button and share this to your friends para marami pa po tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.